Nanindigan ng mga kongresista na medical use lamang at hindi recreational use ng cannabis ang itinutulak nilang maisabatas sa bansa. Paliwanag nila, marami kasing pasyente na ito ang kailangan para malunasan ang kanilang karamdaman. Si Mela Lesmoras sa report. Rise and Shine, Mela.
Aprobado na ng House Committee on Dangerous Drugs at Committee on Health ang Technical Working Group Report ukol sa panukalang batas na nagtutulak na gawing legal ang medical cannabis sa Pilipinas. Kapag nakalusot na ito sa mother committees, inaasahang agad na rin itong iaakyat sa plenaryo para tuluyan ang maipasa sa mababang kapulungan. Ayon kay Dangerous Drugs Committee Chair Robert Ace Barbers, tanging medical use at hindi recreational use ng cannabis ang kanilang isinusulong. Sa ngayon, marami kasing pasyente sa bansa ang lubos na nangangailangan nito. Bagamat may mga nabibigyan ng special permit, pahirapan pa rin kasi.
Let me just be clear that the objective of the proposed legislation is not to allow or delist cannabis in the enumeration under the Comprehensive Dangerous Drugs Law. Ang pinopropose lamang po ng bill na ito ay i-allow yung cannabis for medical intervention.
While we allow special permits to procure from abroad, it's really illegal, and that's why we're correcting that flaw, because despite the fact that they are allowing special permits, during the last hearing, I asked them, there's only one application or one what has approved for years because it's so tedious and hard and expensive.
Dati nang itinutulak sa Kongreso ang medical cannabis pero hindi ito nakakalusot. Sa isang press conference, iginiit ni Barbers na kumpiyansa siyang malaki na ang pag-asang makalusot ang panukala ngayon dahil mas matibay at mas mahigpit na ang mga probisyon nito.
There's a strict regulation, no, as far as the practitioners who can issue prescriptions. Merong penalty in the law, in the proposed law, a fine of 1 million for the physician.
Samantala, sa hiwalay na pagdinig naman ng House Committee on Legislative Franchises, ipinagpatuloy ang pagtalakay sa panukalang pagbawi sa prangkisa ng Sonshine Media Network International o SMNI dahil sa mga naging paglabag. Inaprubahan ng komite ang mosyon na isubpoena si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy.
I'd like to move that we issue, this committee rather issue a subpoena to Pastor Quiboloy to compel him to be present during the next hearing. And may we remind Attorney Mark Tolentino that after the subpoena, if Pastor Quiboloy does not appear, then we will be constrained to request for a warrant of arrest for him to appear here.
Or rather, to move for a contempt order, and after he will not, hindi pa rin siya sisipot, eh yun na yung warrant. Oh, that's what I meant.
Bago ito, una nang nagkasa ng pagdinig ang House Committee on Labor and Employment hinggil naman sa mga panukalang nagsusulong na paigtingin pa ang karapatan at benepisyo ng mga manggagawa sa bansa. Ang mga pagdinig na ito sinundan naman ng plenary session ng Kamara kung saan ilang mahalagang panukalang batas ang ipinasa sa ikatlo at huling pagbasa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.